Si Paulo Avelino ang sumundo kay Kimmy. Hindi tinapos ang Showtime Live dahil may hinahabol na taping. Consistent is the key sa relasyon. Kahit may personal driver naman si Kimmy. Maalaga talaga si Paulo. Ayaw niya laging palaging mag-isa ito. Hanggat maaari, sasama siya. Alam niyo naman na malaki ang problema sa pamilya ngayon. Mas kailangan niya si Pau. Napakaswerte nga ni Chinita Princess, nahanap niya ang lalaking kaya siyang ingatan at pahalagahan. Yung iniiyak niya last 2 years ago sa ex, ibinigay ni Lord si Paulo bilang kapalit sa sakit na pinagdaraanan. Ayon nga sa mga komento, ayan, may pagsundo tuwing may jogging moment. Pati siguro, sinusundo rin siya. Maaga ang call time nila. Pati sa pagkain, ayaw nagugutom ang misis. Sana all na lang alagang-alaga. Pansin nyo, yung kaseksihan ni Kimmy, ang ganda, healthy na healthy. Nagkakasundo rin kasi sila sa mga ganyang bagay. Sana all na magkatuluyan at wala nang asungot ng kapatid. At palaging silang masaya lang. Walang pumipigil. Ayon pa sa isang komento, hindi na maghihiwalay yan. Taon na sila na magkasama. Bukod sa magkatambal sila, pati ang mga personal na lakad, magkasama rin. Saka aminado naman si Paulo na noon pa niya gusto si Kimmy. Papakawalan niya pa ba? Gayon nakasama niya na. Anong sa inyo rito sa panibagong update na Kilig Moments? Kilig ba kayo?